Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, eto yung huling araw ni Niels dito sa Pilipinas kasi mamayang madaling araw aalis na siya. Kaya pupunta kami ngayon sa labas. Ang balak namin, mag-aano lang kami, magkakape. Kaso gusto nila Rhea sumama, kaya isasama namin si Rhea at saka yung pamangkin kong si Abby. Kahapon kasi, galing na rin kami doon dahil birthday ni Abby. Kaya doon din kami nag-dinner sa labas. Pero ngayon, gusto sana namin nga na lumabas kami bago siya umalis. Gusto sumama naman ng dalawa. Kaya, eto, inaantay namin sila Rhea na mag-chat kasi magkikita na lang kami sa tricycle. Hello? Are you okay? He's okay. Always okay. Adami may tato yan, oh. May tato. Ayan ang tato niya. Oh, they will go. Okay, nag-chat na si Rhea na paalis na sila. Ayan, kita-kita tayo doon sa mall. Yun lang ang aming ano ngayon, date ni Niels kasi hindi siya pwede makaalis ng malayo dahil napapagod pa siya. Di pa talaga siya totally magaling. Kaya ganyan-ganyan lang, di kami nakapunta sa malayong lugar. Yun lang na nag-resort yung mga anak ko. Humabol kami. Ayan, tara na. Ayan, pizza lang kami. Niels is eating now. At ito na nga ang order namin. Isang slice na cake dito sa Starbucks. At saka cappuccino sa akin. Ito yung kay Niels, kape americano at saka isang slice na cake din. Si Rhea at saka si Abby. Hi.
At ayan din ang kila Rhea. Pare-parehas kami cake na order.
Yeah, this is good.
Paborito pa noon ni Niels ang kuan. Strawberry.
I will. You like strawberries?
Paborito.
That is the reason why I like strawberry.
Busy-busy yung dalawa sa cellphone nila. Alam nyo, pag tinitingnan ko tong video na to, malungkot kasi nga wala na dito ngayon si Niels. Nalulungkot ako kasi saglit lang kami nagkasama ngayong taon na to. Hindi kasi siya pwede magtagal dito. Kaya, pero pasalamat ako, laking pasalamat ko dahil medyo naging okay ang katawan niya.
And now we will go and SM to buy bread.
Pinayagan siya ng doktor na pumunta dito. Ayan, naglalakad kami nito papuntang SM kasi bibili kami sa Prince Baker ng tinapay. Hi! Pauwi na kami nito. Nakauwi na kami galing sa Terraces at SM at ngayon, andito ako sa tabi ni Niels. Nag-iimpake na si Niels kasi ilang oras na lang pupunta na kami ng airport. Ihahatid ko siya. Ayan, kinukuha na niya yung mga gamit niya na dadalhin niya. Ayan siya. Meron siyang isang towel kasi mag-i-stay siya sa Dubai. How many hours you will be in Dubai?
I don't know.
Ayan, mga papel niya. Inaayos na niya. Kasi ilang oras na lang, balik na siya ng Denmark. Tapos bilang naman ulit ng buwan bago naman siya makabalik dito. Kaya, Saglit lang si Niels dito. Bale, 3 weeks lang siya. Tapos balik na siya kasi sa 15 meron siyang check up na naman, CT scan. Nakakalungkot pero ganun talaga yung buhay. Kailangan natin magsakripisyo muna habang hindi pa pwede mag-stay dito.